Hanap lagi ng mga suki ni John Paul sa kanyang pwesto ang mga lokal na bigas. Anya, mas malasa raw ito at saka mas mura. Pero ang mga stock nito, papaubos na dahil hindi pa nagsisimula ang anihan ng palay sa bansa.
Dati-rati kasi mas mura yung local rice natin by may diferensya sila, sabihin natin 100 to 150 pesos. Ngayon, baliktad yung nangyari. Mas mahal yung local rice natin kaysa doon sa mga imported rice natin. Dahil nga maraming dumating na from Indonesia, Thailand, Vietnam na supplies, import, doon tayo ngayon nagpo-focus.
Wala na rin itong mabiling well-milled at regular milled rice mula sa kanyang mga supplier. Kaya ang ilang lokal na supply nito, inaangkat pa niya mula Isabela at Cagayan. Yun lang, umaaray na rin ito dahil na rin sa babayarang pag-aangkat na 30 pesos kada sako ng bigas. Bagamat dagdag gastos ito sa kanya, pinili pa rin niyang huwag magtaas ng presyo.
Halos per month or after 2 weeks, nagtataas kami ng 5 pesos. Kaya po medyo umaaray na rin po yung mga consumers natin. Kaya imbis na marami, hindi kami ganon kalakas ngayon magtinda ng bigas.
Pero ang iba, nagtaas na sila ng presyo pero hindi muna nila isinagad sa 65 pesos kada kilo ang imported na bigas.
Yung imported kasi ngayon is tumaas rin, pero hindi lang kami nakisabay.
Bakit na po?
Kasi masyado nang mataas. Kaya pag nakikisabay pa kami, wala nang bibili.
Sa taya ng ilang rice retailer sa Baguio City Public Market, posibleng tataas ng 2 hanggang 5 piso ang kada kilo ng bigas pagsapit ng Pebrero. Pero depende pa ito kung tuloy-tuloy ang pagdating ng imported na bigas o kung mapapaaga ang anihan ng palay sa bansa. Sa ngayon kasi, ang blue tag rice o mga lokal na bigas ay naglalaro ng 52 pesos hanggang 60 pesos kada kilo, habang ang mga imported na bigas o yellow tag rice naglalaro ng 60 hanggang 65 pesos kada kilo. Pero ang ilang mamimili, mas gusto pa rin ang mga lokal na bigas.
Siyempre, support sa ating mga local farmers. Tapos, alam nating hindi siya GMO or not sure. Pero, yeah.
Depende na kung anong available na ano. Ganun.
Na bigas.
Mm.
Oh, basta may makain kayo.
Basta may makain.
<laughs> Pero ang ilang mamimili, hinay-hinay muna sa pagbili dahil sa mahal ng presyo.
Kasi per kilo na lang ang binibili namin, sir. Kasi hindi naman steady yung price, sir. Pababa, pataas, ganun. Sa next week, iba na naman.
Nauna nang inanunsyo ng USDA o United States Department of Agriculture na nananatili pa ring top importer ng bigas sa buong mundo ang Pilipinas. Ayon sa USDA, umabot sa 3.8 million metric tons ang inangkat ng Pilipinas noong 2023 kung saan sinundan ito ng bansang China, Indonesia, European Union, Nigeria at Iraq. Sa ngayon, aabot na sa 56,000 metric tons na bigas ang inangkat ng Pilipinas sa pagsisimula pa lang ng taong 2024 at nauna nang tiniyak ng Department of Agriculture na magiging sapat pa rin ang supply ng bigas sa bansa sa inaasahang pagsisimula ng anihan sa buwan ng Marso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.